Sinong mag-aakala na sa original concept ng Encantadia ay supporting characters lamang ang apat na Sang'gre? Ayon mismo sa creator nitong si Suzette Doctolero, inamin niya sa isang interview, na originally, ang story ng Encantadia ay nakasentro lamang sa love story ng anak ni Amihan na si Lira, at ang nobyo nitong si Anthony.
Ang Encantadia sa ito ay ang Adonia.
Tila isang typical Pinoy love story with a twist kung saan background support lamang ang mundo ng Encantadia, ngunit dahil sa mainit na pagtanggap ng mga Pinoy viewers sa nakakaintrigang characters ng naturang fantaserye, ay napilitan silang lumiko ng story at gawing main
Malawak. Sila yung mga bahay sa brilyante.
Sa kanilang dugo ay dumadaloy ang dugo.
character ang apat na Sang'gre.
Dahil sakim ang mga Hathor.
Great move ika nga, dahil simula nang may palabas ang original Encantadia noong taong two thousand five, ay talaga namang tinangkilik ito at naging isa sa mga pinaka-iconic shows ng G M A.
Ito ang nagsimula sila sa
Kaya hindi pa man nagtatagal, ay sinundan agad ito ng second installment nitong Etheria, ang ikalimang kaharian ng Encantadia. At nang sumunod na taon, ay umere naman ang third and final installment nitong Encantadia, Pag-ibig Hanggang Wakas. Taong two thousand sixteen ay ginawan pa ng reboot ang first installment nito, kung saan may ilang pagbabago sa story ang naganap.
Avisala S M. Adhara.
At ngayon ngang twenty twenty-four, isang panibagong mundo ng Encantadia ang muling bubuksan para sa Pinoy viewers, ang Encantadia Chronicles, Sang'gre, kung saan bida ang mga panibagong tagapangalaga ng mga brilyante ng apoy, tubig, lupa, at hangin.